Ayan, another tip mga ka-toddlers, mga ka-hunters. Ayan, meron tayong barena na bala ng barena. one eight ang sukat niyan. Tapos yung stainless, tip lang pagpuputol para hindi kayo ma-aksidente. Hinahati ko. Yung five hundred millimeters, hinahati ko. two fifty kasi nadali ko nung nakaraan yan eh. five hundred yung sinalang ko rito. Pumaltik. Nabalik ko. Inabot ako sa mukha. Buti hindi ako inabot sa mata. Kaya puputulin nyo muna ng tig two fifty. May nabibili naman tig two fifty, kaya lang mas mahal. Mapapamahal kayo. Kaya sinatsaga ko na lang putulin. Ah, pinuputol ko nito. Kaya naman eh. Ito, kaya nito. Ah, kaya kaya niyan. Kasi yung five hundred millimeters, pagka malapit nang maputol, nagwiwigil eh. Kaya ano, ayan, ganito puputulin nyo. Tapos, bubutasan natin to ng one eight. Ayan. Ang stainless, mahirap putulin, mga ka-hunters. Pero madaling butasan. Kasi parang mas malaki na siya sa three millimeters. Oh. Ayan, ganito lang ang pagbubutas natin. Oh. Mas madaling butasan to kaysa dun sa, ayan, niipit lang natin ng, ng ano, vice grip. Ang tanso, mahirap butasan eh. Umiipit. Paulit-ulit pati, ang sikip. Ayan. Kasi pag hindi natin binutasan to, mga ka-hunters, kasi masikip to. three millimeters lang to eh. Ang butas nito three millimeters lang. Dito, ang butas, ang laki nito one eight. Kaya bibili kayo ng barya ng one eight. Ah, one eight ang sukat. three point two millimeters. Pagka sa mm, three point two millimeters. one eight yun. Ah. Ayan, bubutasan natin. Ganito lang, madali lang ito eh. Pero mahirap itong putulin. Yun lang ano sa stainless. Ayan, bumili ulit ako ng bagong barena ko eh. Nakabili ko sale. Ka-brand nun. Hindi na natin pakikita yung brand. Basta yan, bulaklak. Ayan. Ayun, nabutas na natin mga ka-hunters. Oh. Saglit lang. Ngayon, papasok na yan. Ah. Ah. Gagamitan, gagamitan naman natin ng malupit na pandikit yan. Ito yung pandikit natin. Oh. Ayan. Pero ang ginagamit ko dito, itong pula. Ayan, papasagi ko na sa inyo. Ayan. Kasi baka mahirap ipakita brand eh. Ayan. W S Q. Ang ano niya. Dalawang klase kasi, D, type D sa type W S Q. Yung D malabnaw, yung W S Q malapot. Ayan, ganyan lang yan. Ay, pakikita ko sa inyo, tetestingin natin, didikit natin.
Ay, wala pa pala akong reading ano. Uh, ayan. Okay, mga ka-hunters, another tip. Isa pa, ulitin natin. Ay, medyo mahaba-haba video natin. Ipitin nyo lang sa, sa vice grip. Kailangan kayong gumamit talaga ng ano kasi maliit ang butas nito. Okay. Ayan, sana may natutunan kayo.